Sino rito ang naglalaro ng Roblox? Eh baka nga, isa na kayo sa mga nakisali sa Grow a Garden Craze. Pero alam nyo ba na ang paglalaro nito nagsisilbi na rin kabuhayan para sa iba? Bata man o matanda, maaaring pamilyar na sa larong ito online. Ito ang Grow a Garden, isang farming simulator game sa Roblox app na kinagigiliwan ng marami ngayon. Ang iba pa nga, naiiyak pa dahil sa pagkasira ng kanilang farm. Ang nakilala kong si Rosel Lafue, halos 3 oras kada araw nga ang paglaro nito.
In some way, na nakaka-relax siya kasi nga usually I play after work. So parang walang pressure sa akin to focus dun sa game.
Pero kung akala nyo pure relaxation lang ang dulot